Magandang hating gabi po, mga katribo. Alam niyo, magkukwento lang muna ako saglit, no? Kasi siguro yung mga, mga regular followers ko, nagtataka siguro kung bakit wala akong, wala akong post kahapon. Ngayon, ngayon kasi ten o'clock na. It's, uh, yeah, one minute to ten P M Kasi po, ganito yung nangyari. Ipopost ko po ito, kung umabot pa ito bago mag twelve midnight, o di may post pa rin ako ng October two. Pero kung hindi, October three na po ito. Kasi naman po ganito yung, <laughs> ganito yung nangyari. Ganito talaga ang disgrasya kapag bigla pong nagba-brown out. Ay, nako, Manong B B M, kailan ba ito ma... Kailan po ba ito ma... matatapos itong mga biglaang brown out? Alam nyo kanina, maagang maaga, mga, mga six P M, eh, nakaready na ako't lahat, nakaayos na ako, nakabihis ganito, nakaupo na sa harap ng camera. Tapos eh, maghe-hello na ako, biglang, no power. Sus, kaya ako nag-antay. At dumating po ang ilaw, ngayon nga, mga quarter to ten. At ayoko na nga sanang mag, <clears throat> ano pa, kaya lang, sayang naman yung pag-aayos ko. Sayang ang makeup. Hmm. Pagising ko bukas eh, wala nang saysay itong ayos ko. Ngayon, habang walang, ayoko naman masayang yung oras, makatunga nga na sa dilim, ang ginawa ko, nagluto ako ng, know what? Ano, ang tawag dito sa amin nun is pinakro. Hmm. Yung mga taga Bicol, mga taga dito sa Albay, alam yun. Pinakro na malagkit. Pinakro na pulutan. Pulutan kasi dito sa amin ng malagkit. Ano po yan eh? Favorite ito nung, nung ano ko, nung papa namin. Kapag bago kaming ani, mayroon din kami siyempreng, siyempre meron kaming tanim na ano, malagkit lagi. Yung niluto po siya, yung purong malagkit, ay niluto sa gata, tapos nilagyan ng asin. Opo. Low fire, para pa hindi matutong. Kasi kapag gata, hindi tubig ang sabaw, madali pong matutong. Pero masarap ang tutong niyan, ha? Tapos, Uulaman po ito ng hot chocolate. Uy, feeling mayaman. Kasi po, nakatanggap po ako kanina, kwento ko ha, nakatanggap ako kanina ng ayuda from D S W D. Ayuda po yun ng mga, mga nag-evacuate dahil sa Mayon eruption na hindi naman nga nag-e-erupt eh. Ako nga hindi umalis eh. Ngayon, kailan pa ba yun? Mga inabot pa ng three months yata o four months inabot. Yeah. October, September, August, July, June. Yeah, mga three to four months inabot yung eruption na yan. Imagine kung nasa evacuation center ka, ay nako. So yun, yung mga hindi nag-evacuate, nabigyan din po ng isang box. Kinuhanan ko ng video nga, kaya lang hindi ko maipi-play dito eh. So, may laman po siyang five kilos na bigas. At in fairness ha, maganda po yung bigas. Parang California rice. Oh. Tapos yun nga, mga delata, sardinas, tuna flakes, eh, may corned beef, may kape, may Milo. Oh. Kaya, kaya naisip ko na mag-ano no, ng, ng pinakro na <clears throat> malagkit kasi uulaman ko ng Milo, hot Milo. Pero actually, ang masarap po na ulam dyan, yung talagang, hindi po Milo, yung talagang tsokolating niluto, yung tabliya. Yan. Paborito yun ng tatay ko noon. At mas masarap pa po dyan, sasabayan nyo pa po ng manggang hinog. Kasi yung pinakro na malagkit, medyo makakasawa po yun. Kasi nga may gata. So, yung pangpatanggal po ng hilay, yung mangga. Okay? So, yun po, ako nagpapasalamat sa <clears throat> aming uh, barangay chairman na kahit papano, eh, medyo kahit hindi ka nagpupunta, eh talagang nabibigyan ka. Kahit hindi ka nag, nagbakwit, nabibigyan, nagbibigay po siya. Yan ah, malapit na mag, mag, uh, malapit na mag-eleksyon. Siyempre, so incumbent kami, incumbent ako. At alam nyo po, marami pong magandang feedback. In fairness po kay B B M, alam ko sa kanyang leadership ito eh. Kasi before po, <coughs> noong mga araw, kapag mayroong um, kalamidad, yan, may mga ayuda ng D S W D, my goodness, ang bigas po ang sama.
Mm. Ang sama ng bigas. Yung, yung N F A, pag sinabi po kasing N F A, hindi po yun masarap na bigas. May amoy, may, basta, hindi po maganda. Eh ngayon po, nung itong kay this time po, kaya nga nagsisi ako, hindi ako nag-bakwit. Sana pala nag-bakwit ako. Pwede namang umuwi-uwi paminsan-minsan eh. Chine-checkan lang yung attendance kapag, minsan nag-check ng attendance. Namigay pa po ng pera. Ang dami nagkapera sila. Tuwang-tuwa yung mga tao, yung mga nag-evacuate. Kami na mga hindi nag-evacuate, nagsisi kami. Aba, sayang din yung pera, oh. Lalo pa ngayon na medyo kapos tayo sa ano eh. Opo, kapos ako. Kasi nga, nalugi yung negosyo ko. Sinara ko, or sinara ko na lang. Dati pinasara yun eh. Yung aking computer shop na nung pandemic, ipinasara. And then, nung nag-resume na, niloko naman ako nung mga bantay ko na mga technician man. Ako kasi hindi ako technician. So, yan ang isa pong lesson learned ko. Kaya kayo po mga, mga katribo ko dyan na gustong magtayo ng computer shop, be sure na kayo po ay techie. Maalam po kayo. Kasi pag hindi, paglululokohin lang po kayo ng inyong mga bantay. Not unless na mayroon kayong katiwala na kamag-anak, yung as in, mapagkakatiwalaan. Yun pwede. Pero ako, kaya nagkadulugi-lugi po. Kaya yun, sinara, sinara ko na lang. Pero wala eh. Ngayon, kaya ko po ito kinukwento, natutuwa lang po kasi ako na uh, sa panahon po ni B B M, ganito po yung, yung, yung nangyari dito sa mga ayudahan ng ano, nitong, uh, nagulat po pati yung mga tao, yung mga taga rito sa amin, gulat na gulat po sila. Kasi may papera. Yung siyempre wala silang magawa doon, eh, pinapaglinis po sila sa, sa barangay, sa, sa mga kalsa-kalsada, pinaglinis sila. O di siyempre, magkano ang per day nila doon? Per day, ano yata, three fifty. three fifty per day. Eh, hindi naman po puspusan na pagtatrabaho yun. Yun ang pinaggagawa nga nila doon eh. Nagmamaritesan lang eh. Nagtrabaho naman, pero hindi po yung talagang ano, seryosong trabaho. Tas pinapakain pa. Oh.
Tapos weekly ang ano, weekly ang bigay. Yung iba po nakapag, na, nakapag-receive po sila ng, ewan ko ba kung ano ang criteria, kasi yung iba naka, naka-receive ng twelve thousand, mayroong twenty-four thousand, may thirty, mayroong umabot ng forty plus. Ewan ko kung ano yung mga ano doon. Basta nagkapera po sila, mga tao. Yung ayuda po, talagang busog na busog daw po sila sa ayuda. Ang dami, alam nyo, yung bigas po, minsan magbigay sila ng, magbigay ng bigas, sako. By the sack, not by kilo. Yung mga, ikukwento ko po ah, itong nangyari nitong uh, Mayon eruption na to, gulat na gulat po sila na yun nga po, ang bigay ng bigas, yung unang bigay, eh, half kilo. Ay, half kilo. <laughs> Half sako, so twenty-five kilos. And then, yung mga following na bigay, isang sako po, fifty kilos. Ito po ang problema sa mga sa cellphone ngayon. Bakit ang dami-daming, ang dami-daming commercial? Ang dami-daming ads. Tad-tad ng ads po ang ano ngayon ng cellphone. Wala naman akong ginagawa dyan. Bakit naglalabasan lagi yung mga ads na yan? So yun, tuwang-tuwa sila. Yung, yung bigas maayos, yung uh, may Japanese rice pa nga po silang natanggap. Siguro, uh, ano siya, baka donated ng, ng ano, Japan. Tapos yung mga, mga dilata, ang dami. Yung mga noodles, ang dami. Ako nga minsan nabigyan ako one time. Kahit hindi ako nag-evacuate, binigyan ako. Ilang, seven kilos yata yon. Twice po akong nabigyan dito ni Kapitan. Uh, yung una is seven kilos. Tapos yung pangalawa, five kilos. And then yung noodles po pagkarami-rami. My God, hindi ba ako mahilig sa noodles? Yung uh, Lucky Me, hindi ako mahilig. Pinakain ko sa aso. Kasi nga po, di ba, ang noodles, processed. Hindi ako mahilig sa processed, mga dilata, mga processed na ganyan. Yung kapatid ko, humingi, binigyan ko, mahilig siya. Sabi ko, sa'yo na. Eh, yung iba eh, Pinakain ko sa aso. <coughs> Pati yung, yung sardinas, yung, yung uh, corned beef. Kasi naman yung corned beef, yung, yung never heard, hindi ko na sasabihin ng pangalan, no? Kasi parang malalibel naman tayo nun. Ang hinahanap ng mga tao dito ay yung Argentina. <laughs> Demanding, no? Argentina, yung Pure Foods, yan, pre-plugging. Eh, sa totoo lang, ha? Ayan po, yung mga never heard na brand. Rereklamo sila, parang bagoong daw, durog-durog. Tsaka, hindi masarap. Pinakain ko sa aso. Tsaka sa kuting. Tuwang-tuwa. So ngayon, tuwang-tuwa po yung mga tao kasi, oh, kita mo, nag-aano na naman, oh.
Free money is coming. Free money.
Hindi ko talaga siya maintindihan. Wala naman akong ginagawa. Bigla na lang na mag, kahit na i-ano ko na, i-close all, biglang mag-a-appear. Hindi na tuloy ako minsan po, hindi na ako makapanood talaga ng ano dito sa cellphone, yung pinapanood ko, eh, YouTube, ganyan. Kasi biglang may mag, may magpa-pop up na ano na mga ads. My goodness. Yan po ang isang minsan gusto kong i-topic, i-content na bakit ganito po ang mga cellphone ngayon. Hindi lang sa akin, pati yung sa kapitbahay ko. Hindi na po, halos hindi na makagamit ng, alam mo, gusto ko nanonood ng YouTube. Hindi na makapanood kasi i-play mo yung, yung video na pinapanoorin mo. Wala pa isang minuto. May maglalabas ng ganyan. And then, ano na naman? Hindi na ako halos makapanood. Nakakainis na po talaga. Ano po kaya ang pwedeng gawin dito sa parating pop-up na ito ng nakakaistorbo? Ano bang ibig sabihin nito? Sila na lang ang gustong kumita, nasisiyahan yung mga kumpanya. Si, si, si anong kumpanya po ba ang involved dito? Siyempre, yung mga nagpapa, nagpapa-ads. And also, the, yung mga service provider. Sila lang ang natutuwa kasi kita, akala ninyo, akala ninyo, may, wala ring pakinabang po kasi, kagaya ko, skip ko yan. Eh, mga games, mga magkapera kayo dito. Anin ko yan, yung mga online sugal. Yun na pinopromote dyan. Diyos ko. Minsan patayin ko na lang kasi hindi naman makapanood eh. Wala.
So, Ginoo. O ito po, ito po. <laughs> Tapusin, ang haba-haba na nito. Tapusin ko yung itong tungkol sa ayuda. Ngayon, sa tuwang sabi ko sa kanila, tuwang-tuwa kayo. Kasi nagkapera talaga sila. Nagkapera. Yung ayuda po, minsan twice a week. Yung, at saka talagang hindi basta-basta ayuda. Hindi kilo-kilo po. Sako. Yung iba pong mga, mga nakatanggap ng ganun, nag-ipon po sila. Hindi inipon, hindi naman kayang ubusin. Ipon. Yung iba nga, ipinamimigay na doon sa mga kamag-anak na hindi naman affected ng bulkan. Pinamigay. Grabe, grabe yung ayuda po ngayon. Ang sabi ko sa kanila, o kasi kako, Bongbong Marcos yan. Ay talaga, anya?
Free money is coming.
Opo. O kita mo?
Free money is coming.
O kita nyo, oh, free money na naman daw.
Free money is coming.
Itong sinasabi ko na bakit lagi pong may ganito? Hindi ko man ginagalaw ah. Free money, free money ka dyan. Online sugal eh. Sit na. Kakainis. So yung sabi ko, o kayo kako, hindi ninyo, nung inaano ko sa'yo, kinakampanyo ko noon si B B M na iboto nyo kako. Hindi nyo binoto, di ba? Leni kayo eh. Sabi ko, alam nyo kung si Leni yan, walang ganyan. Di ba noong mga araw, yung sila Pinoy, sila, yung mga dating Pangulo? Wala, hindi ganito. Ngayon po, yung pag may kalamidad, yung paayuda po ng gobyerno, busog na busog ang tao. Ito, itong first time na mangyari ito, itong sa bulkan. Talagang busog yung tao po. Busog sa pagkain, busog sa pera. Nainggit nga ako eh. Sana nga ako, nagbakwit din ako. Nagkapera din sana ako, uy. Oh, totoo na hinayang ako kasi nga, kinakapos ako ngayon. Kakaya. Kwento pa. Kasi nga, nalugi yung computer shop ko. Kaya, kumbaga, struggling ako ngayon eh. Anyway, kaya nga po ako nagsisikap sa ngayon. Um, so, yun po ang sabi ko. Kaya po ganito ngayon yan. Kasi Bongbong Marcos po yan. Ay, maurag pala si Bongbong Marcos, ano? Oo, kayo talaga. Ngayon, noon, eh, tinatawanan niyo ko na Bongbong Bongbong. Leni sila lahat dito. Iilan lang kaming nagbongbong dito. Lilima lang yata kami. Sabi ko, eh, ang kakapal nyo ngayon, tuwang-tuwa kayo. Joke lang. O sabi ko sa susunod, ha. Ay, mabait pala yung Marcos.
Mga... Ay, ano ba ito? Naubos po sa... Mapapahaba ako nito eh. Anyway. Ay, nako. Post ko na nga ito. Bali, share ko po lang sa inyo ito. Yung natuwa po ako sa gobyerno natin sa ngayon. Mm, yun lang po yun. Na ipinahahatid ko po, sana marinig po ni Pangulong B B M na natuwa po yung mga tao dito sa amin. Yung mga, mga nagbakwit. Oh. Ngayon po, natutuwa na sila sa inyo. Mm. Hanggang ngayon nga, hindi ko naman tinatanggal dyan yung, yung idinikit kong ano eh. Yung idinikit ko na Uniteam. O, kita nyo? Ito na naman oh! Di ba wala naman akong ginawa? Bigla lang yan dyan mag-pop up. Kaya paano ka matutuwa ngayon sa cellphone? Sus, ipinatingnan ko na yan doon sa Samsung eh. Di naman, di rin naman na, na, nila natanggal. So, yun po. Sana po ma, makarating kay uh, Apo B B M na hindi man nila sabihin, hindi man sila nagpapasalamat, pero alam po natutuwa sila. At ngayon po eh, eh alam na nila na mahusay na pangulo po kayo. Diba, mga katribo? O, hanggang dito na lamang po muna at uh, medyo mahaba na ito eh. O, see you in my next vlog po. Ang pag-uusapan po natin ay yung exhibitionist senator. Okay ba? Bye-bye. Ah. See you in my next video.